Sa pag-uumpisa bilang mag-asawa, laging sweetness yan. Tama, mali, sir? Yan. Laging andyan yung pakiskis, sabay hug. Yan. Pero pag nagkaanak ng isa, merong medyo nagkakaroon na ng konting kung sino magtimpla ng dede, kung sino magpapaligo sa bata. <laughs> Lalo na pag dalawa, tatlo. Pero alam nyo, ang pagiging isang mabuting mag-asawa, nandyan lagi ang pagbibigayan para humaba ang samahan. Yan. Kami po ng misis ko ay lagi akong tinatawag na under ng mga kapitbahay kasi po proud. Proud po ako na ako ang naglalaba. Ako yung nag-aalaga ng bata. Ako ang naiiwan sa bahay dahil po yun ay aming kasunduan. Sa pagmamahal ko po sa kanya, tinanggap ko po lahat yun. Ako po lahat na nagpalaki ng mga bata. Mula pagsilang, pagpapaligo, pag nagkakasait, nag-hospital, yun po ay dahil sa pagmamahal ko sa misis ko at sa pamilyang binuo namin. Wag, Reden, wag kang uh, mapipikon kung sakaling ikaw ay naging tumayo sa kalagayan ko na naging house husband. Huwag kang mahiya, dapat maging proud ka dahil dyan mo maipapakita kung gaano mo pinahahalagahan ang ipinundar mong pamilya. Ganyan mo pahalagahan kung gaano mo kamahal si Sarah. Suportahan mo lagi. Huwag kang uh, bibigay, huwag kang mapipikon, huwag mong dadaanin sa alak. At kung mayroong hindi pagkakasunduan, kung maaari lang, huwag niyong tutulugan ng hindi kayo nagkakaayos upang hindi lumaki ang away. Yan lamang po at ang wish ko sa inyo, mabuhay kayo hanggat gusto nyo at sana'y maging successful kayo sa tinatahakin yung landas bilang mag-asawa. Yari bungat po, mga bigahapon, um, happy wedding. Yan.